Ah, puta. Puntahin mo, Jeff. Putang ina, pinapunta mo ako dito. Ba yan? Ina. Agang-agang kalbaryo nito ah. Shit. Hey. Sira ang tulay. May pakembot-kembot na tulay. Baka pwedeng hindi na tayo dumaan sa tulay.
Ayun, pre, oh. Ha?
Sa baba na lang tayo. Sungin na lang natin yung ano.
Eto, doon yan galing.
Alin?
Ayan, yan nakatayong yan.
Ito, to, to.
Oo, oh, yan nakatayong yan. Yan yung pinagkakabitan ng tulay dati doon.
Doon yun. Oo. Tumalon, no?
Tumalon.
Tumalon, papunta dyan. Ay, sigma. Ang ginawa ng ano, ng mga bagyo. Pinagtulong-tulungan ng bagyo yan. Mas, mas ano, matibay pa yung dating tulay, oh. Oh, nakatayo pa. Pucha. Kalbaryo to. Ah. Puta. Puntahin mo, Jeff. Putang ina, pinapunta mo ako dito. Ba yan? Ina. Ibabato ko sa'yo to, ah.
Muna yun, pre.
Di, kaya ko yan. Ah. Ibabato ko sa'yo to pag nalaglag ako eh. Putang ina! <laughs> Ah! Putang ina, gusto ko lang naman tumulong dito sa Tamacho na to, putang ina. Putang ina. Kailan ba ako yayaman? <laughs> Putang ina, bilisan mo na, Jeff. Late na tayo sa call time. Ayop na yan.